Kinailangang bumalik ni Carmela sa Dubai para sa isang malaking assignment kahit labag iyon sa kanyang kalooban. Ayaw na niyang balikan ang alaala ng nakaraan at ayaw niyang mag-krus na muli ang landas nila ng taong ginusto niyang kalimutan sa loob ng anim na taon. Ngunit maliit nga pala talaga ang mundo. Muli silang nagkita ni Ahmir Nasser, ang kanyang dating boss. Taglay pa rin nito ang mga katangiang kinabaliwan niya noon. Kung may nagbago man dito ay ang pagiging insistent nito na mapalapit sa kanya. Nakakatunaw ang mga titig nito. Nakakalusaw ng puso ang matatamis na salita. Ngunit hindi siya dapat magpadala dahil baka mawala sa kanya si Miko, ang kanyang anak na carbon copy ni Ahmir. Pero nakatakda na nga yatang maging magulo ang buhay na pinipilit niyang maging tahimik. Gustong magpakaama ni Ahmir kay Miko. Gusto nitong kuhanin ang bata, pero hindi siya. Dobleng sakit iyon para sa kanya, ang malamang hindi siya kayang tanggapin ni Ahmir kung hindi si Miko lamang.